San, siya na, na, na.
Wala nun.
Grabe yung sinag ng araw. Ma'am Lani, may mangga.
Kain tayo mangga. Gusto mo?
Ako, ko, akalang puno. Puno niya. Puno mo yan? Puno mo? Ang dami mangga, oh.
Kanila yan doon sa bahay mo.
Ang sarap naman tumambay dito.
Hingi tayo.
Ang nakakahingal yung ano no, yung init.
Kan- kanino yung wifi?
Doon kay ano. Nag-ano naman siya niya?
Ha?
Ticket.
Ah, Edwin?
Oo, so alo black.
Wal pa?
Kunana.
Kuya ah.
Mainit pa.
Kuya raw sa duwang dakilo, duwang daraga, magkakot ng alo black.
Paki ano na.
Ano po kanina?
May
Yung dito si
Patay nga
dala ka pa.
Nade.
itong data mo.
Hindi.
Opo, sige po. May dala kang power bank?
Kasi mo nade.
Wala.
Kanino to?
Edwin yun, Edwin.
Ay ka dito. Ah, dito ka na. Dito ka dito.
Mainit dyan.
Saan ka? Saan mo gusto? Dito. Mahangin. Ampunin mo na yan si Ate Ay. Oh. Kamukha mo naman.
Ayoko, magugutom ako dito.
Kung lang ampunin mo.
<laughs> Ayoko dito, eh. Magugutom ako, kuya.
Ang daming mangga oh.
Manggali pa kaya mo, kuya.
Gusto nga niya kumain eh. Hindi mo daw siya inaalok ng mangga.
Si-sexy ako dito.
Oh, kain ka ng mangga.
Kasi okay na po.
Uwi na.
Pangingi tayo ng mangga. Eh, si Dwayne, oh. Dwayne!
Huh?
Pangingi daw mangga.
Sige na, hilap na.
<laughs> Akit na daw.
Sige na, akit na. Ay, oo, andito. Ang dami. Ang dami palang bunga. It's amazing. Ba't may, pa- may brief dun? Ayun nga, oh!
Basahan po yun.
yung,
Ha?
Basahan.
Ang
yung, yung, yung kumain, <laughs> hindi siguro inabutan.
Damit. Ay!
brief talaga. May may baywang.
Hindi, ano lang yun. Trip-trip lang.
May bewang nga.
Sinabit doon eh.
Pangontra sa magnanakaw yan.
<laughs>
Tara, boy!
Okay.
Hello, Black!
Saglit pa man. Wait lang. Huwag kang mag-alala.
Di ba, isang tiga mo pagwan.
Sayang yung YouTube mo.